Alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha. Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
Opo. Yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor. Um, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can that, inc- how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan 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 yung uh, proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination?
Sorry po, Your Honor.
Ha? How can that incriminate you?
Mister Arevalo, kung forty-two <coughs> projects ito, forty-two plunder cases ito.
Alam mo, nag-iisip na ako kung isa-cite kita yung contempt dito eh. Huwag mo lang ako subukan, please. Mister Arevalo, kanina, umakyat, nandito ako kanina, umakyat na ako. Pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Buksan mo yung mic.
Wala po, Your Honor.
Meron ka ba abogado?
Ah, yes po, Your Honor.
Ikaw ang may-ari ng Wawao. Correct?
Opo, Your Honor.
Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation?
Sold po, Your Honor.
Sole, ikaw lang. Magkano paid up capital? Magkano capital mo dyan?
Ah, nung nag ah, nung una po is nine million po, twenty seventeen.
nine million.
twenty seventeen po nag-start po kami.
twenty?
seventeen po.
twenty seventeen. Up to now.
Ah, hindi po.
Sole proprietor pa rin hanggang ngayon.
Ah, apo.
Okay. Paano ka naka-garner with nine million as your capital? Magka, paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa sa D P W H?
Um, nag-start lang po kami nung twenty nineteen po na may nag- nagka-project po.
twenty nineteen?
Opo.
Sino kausap mo?
Wala po, Your Honor.
Hmm?
Wala po.
Wala kang kausap.
Wala po.
Okay. Involved ka sa Ghost Project?
Ah, Your Honor, I invoke my right to, to self-incrimination, Your Honor.
Ano nga? Pakiulit.
Ah, I invoke my right for self-incrimination, Your Honor.
What?
Right to self-incrimination na sabi niya.
Oo.
Senator Jinggoy, Yes.
Mali, malinaw ba yung...
Mister Chair, pwede bang pag,
Mali, may, mal, linawin muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko, I invoke my right to self-incrimination.
Against self.
Against self-incrimination, Your Honor.
Wala akong narinig na against eh.
plus, plus, uh, Mister Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mister Wawao.
Ayaw mo ba tumingin sa amin?
Huwag, ka- huwag kang, kausap mo,
Well, <laughs> yuko ka na yuko dyan.
Uh, pasensya po.
lamesa yung kausap mo eh. Ay, senador yung nagtatanong sa'yo, harapin mo rin.
Opo.
Ah, thank you, thank you.
Anong pangalan niya?
Arevalo. Mark.
Mister Arevalo, meron kang abogado?
Yes po, Your Honor.
He can, he, is he here? He can, he can give you legal uh, advice.
Ay, yes po. Yeah.
Nandiyan ba, abogado mo? Nandyan?
Nasaan ang abogado mo, Mister Arevalo?
Nasa, nasagot ko po, Your Honor.
Tapos ka na.
Hindi po. Hindi.
Tinatakot ka lang ito.
Hmm. Oh, answer.
Teka muna, ah, so may in-advisean ka na ng abogado mo, ha?
Hmm.
Sir Arevalo?
Are you involved in any ghost projects?
Uh, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Ilang taon ka na?
thirty-seven po, Your Honor.
thirty-seven. Wow, bata ah. Bago ka pumasok sa sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati?
Um, may mga, ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po.
Kamag-anak mo? Oo, anong gaano kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan o pinsan, tiyuhin?
Ah, mga kamag-anak lang po, ti- tita po.
Kaya nga, sino ang kamag-anak? Wala namin kamag-anak.
Tita po.
Ha?
Ti- mga tita po. Tita po.
Tita mo, nasa construction business.
Opo.
Tinuruan ka.
Um, nag, ano po, uh, first, sa, naglayasan po muna po.
Ha? Ano-ano yung mga proyekto mo?
Layasan po, Your Honor.
Ano-ano mga nakuha mo proyekto rito sa D P W H? At saan?
Um,
Uh, Mister Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
opo. Yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor.
Ano-ano yung mga proyektong na na-awardan sa inyo ng D P W H at saan-saan?
Um, ano po, Your Honor? Um, sa, uh, di ko po na ma, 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 alam po yung exact number po.
O, gusto mo ako magbigay sa'yo? Kung saan-saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on.
You're wasting our time. It's already quarter to two. May session pa kami alas tres. At marami pa magtatanong.
That is what I was trying to advise everybody kasi po ah, gagamitin sa session mamaya ito at three o'clock, kaya nililimit po namin ang ah, sarili namin na magtanong. So ah, Senator Jinggoy,
Eh, Mister Chair, kung di naman sumasagot ito ng, hindi sumasagot agad-agad ito, pa, how can you <laughs> deduct it from my time? Hey, Mister Are- Arevalo, sumagot ka kaagad.
Yes po, Your, yes po, Your Honor.
Ha?
Yes po.
Oh, A- alin-alin yung mga proyekto na na-awardan sa'yo ng D P W H at saan-saan to?
Ah, meron po kaming ah, sa Q C po, sa Metro Manila First, meron din po sa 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 Quezon.
Hmm. Bulacan.
Um, Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can that inc- how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan-saan saan-saan yung uh, proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination?
Sorry po, Your Honor.
Ha? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit na ulo namin dito eh.
may incriminate siya kasi nga hindi niya maituturo ko siya dahil ghost project siguro.
Oh.
Ah, dahil po may mga ano po usapin na ano po na may mga allegation po na may mga mayroon nga pong ano anomalya. Kung magsasalita po ako, eh, pwede po magamit laban sa akin.
Oo nga, eh, ba- simple lang naman. Wala na ako tinatanong sa'yo kung ano. Tinatanong ko lang, ano, ano, saan, saan itong mga proyektong uh, na-awardan sa'yo ng uh, D P W H. Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano binanggit niya? Q C. Eh karamihan ito, Bulacan eh. Ba't di mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi mo binabanggit eh. Ha?
Ah, Metro Manila First po yun, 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 Your, Your Honor.
Ano, ano?
Sa Metro Manila First po yun, Your Honor.
Metro Manila first?
Yes po, sa San Juan po.
Oh.
Ah, last to, yun po yung pinakuha namin project twenty nineteen.
Oh, oh sige, oh, yung Bulacan, meron ba? Sagot.
Your Honor. Um,
Uminom ka ng tubig.
Oh, ilan?
um, um, di ko pa sigurado, Your Honor.
Ilan? Oh, dito base sa record namin, meron kang forty-two projects sa Bulacan.
Meron ka forty-two projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng D P W H, ang bulk no nasa Bulacan. forty-two. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Hmm. Yan, Bulacan, Bulacan lahat to. San Juan. Hmm. Quezon City. Tsaka identical ang presyo, ha? Identical ang mga presyo rito. seventy-seven million, seventy-seven million, seventy-two million, seventy-two million. Sino ba? <laughs> Bakit ganun? Oh, last and final question.
Lahat ba ng lahat ba ng forty-two projects above uh, how much?
Meron ka ba? Above? Yeah, forty-two projects sa Bulacan. Meron ninety million.
Kaya nga above fifty?
Yes, above fifty million. Lahat.
So, Mister Arevalo, kung forty-two <coughs> projects ito, forty-two plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, makikipag-deal kami sa inyo na po pwedeng hindi na kayo ipoprosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo nung mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malay ninyo? Baka imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para gan- may, meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito. Eh, ma- mapipilitan po, puro plunder. Aharapin po ninyo forty-two plunder cases. Hindi po fair sa inyo yun eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami ang kasangkot dyan. Kaya yung abogado po siguro nag-advise sa inyo kung nakikinig, tingnan nyo rin po na maganda ring uh, offer para sa amin ito. Makakatulong pa kayo sa bansa, matigil na po ito.
Meron ako papakita video. Ilang minutes yung video? Meron ako ipapakita with uh, the permission of the chair. Siguro one minute lang na video. Tingnan mo, ano, Mister Arevalo, kung, uh, kung project ng Wawao to. Familiar ka dito?
Familiar ka, Mi- Mike?
Hindi po, Your Honor.
Ah, hindi. Dahil hindi ka nga talaga magiging familiar dahil ghost nga. Tama? Yan, ang nakalagay dyan sa report, completed. Nakakubra ka na. Nabayaran ka na ng gobyerno. Pero, hindi pa completed. Tama ba, Miss Cabral? Are you aware of this?
Ngayon lang ko lang po na nakita yung video, Your Honor.
Na hindi kompleto, di ba? Pero bayad sila.
Wala po akong nakikita.
Sa Hagonoy, Bulacan. So, hindi mo alam, Mister Arevalo.
Ngayon ko lang din po, Your Honor, nakita yung video.
Ha?
Ngayon ko lang din po nakita yung video, Your Honor.
Oh, eh, talaga hindi mo makikita dahil hindi mo naman alam. Kasi nga ghost. Di ba? Alam mo, nag-iisip na ako kung isa-cite kita yung contempt dito eh. Huwag mo lang ako subukan, please.